Yes, darling, good morning. It's Sunday ngayon. Ito yung kakainin lang natin ngayon almusal. Yes, darling, saging na saba. Pampaligon sa tuhod. Mm. Masarap. Sarap po yung sausawan, yes, darling, oh. Mm. Ang laki ng saging. Linggo ngayon, kaya ano tayo? Saging-saging. Mm. Mukbang tayong saging. Sarap almusal. Narinig yung narinig niyo yung sounds ko. Mm. Pang ano, matanda. Kasi linggo ngayon, sarap kain natin. Almusal tayong saging. Sarap. Ang tamis. Wala akong ginamos. Sarap sana may ginamos. Kaya ito na lang muna. Kainin natin to. Malabo naman siya, malabo. Tugtog natin sounds. Mamaya, ay parang marinig yung ano ko. Hirap ubusin, isa. Shout out dyan mga idol, yes darling. Ito yung ano, mahilig sa saging dyan, na saba, pang almusal. Tatagal din to hanggang tanghali. Alas diyes. Sarap kainin. Ano ngayon? July twenty-seven, Linggo, twenty twenty-five. Sana suportahan niyo ako, yes darling, sa ano ko, mga idol, sa vlog-vlog ko. Unti-unti. God bless you. Makati, ano man lang, makatry kung paano mag-ano, YouTube. Sarap. Hmm? Hmm? Saging. Hmm? Hindi ko na ito. Ito. Hmm. Hmm. <laughs> Lindog. Hmm. Hindi natin yung gitna. Diba? Sa idol. Hmm. Sarap. Siya.
Saging na saba. Kaon. Sa mga sa probinsya. Pasupport sa mahilig sa saging. Tagal ubos ng isa. Marami ako eh. Dati, saging sa probinsya ko, sa probinsya sa amin sa Surigao. Shout out sa taga Surigao. At taga Leyte, Abuyog. Shout out. Diyan galing mga ninuno ko. Mga mama, papa ko. Yung saging dati dahil sa Surigao sa amin, pag meron akong makuhang saging matuba na saging, na nilulupak, ginagawa kong lupak yun. Tapos may lusong kami doon. Ginagawa ang lusong na pangbayo-bayo. Tapos lagyan mo ng asukal. Sarap. Sarap kainin. Hmm. Diba? Lupak na saging. Mga idol. One down. Hmm. Yung mata ko, kumikita isa. Normal, inborn. Inborn mata ko nito, kaya ganun. Kung mag, pag kumakain ako, ganyan siya. Ito lang yung nagsasalita, kumatawa. Nagiging kirat. Update sa panahon ngayon. Hmm, wala nang ulan. Puro ano na. Ambon-ambon na lang. One more. Um, kain natin. Solve na to. Maganda ang saging pag ano, pagkaluto niya, tanggal agad ng sabaw, init ng tubig para magiging ganito siya kalabo. Hmm, kasi kung nakababad siya sa tubig, pag lumamig na, nagiging parang mabasa-basa siya. Parang hindi siya tuyo tingnan, parang lab, labo, hindi labo. Ito maganda pag ganito. Hmm. Mahaba rin to ng saging. Oh. Isang sipi, ninety ang halaga dito sa amin, sa Cainta.
Sarap. Masa ko, no? Lagi mga idol, oh. Pang. Mag-isa kami nito. Yung asawa ko, Ricky, yung makain saging. Napili pa sa pagkain ng anak ko. Ito, analin. Yan, bahala na sila. Mamaya, pag ganahan kumain ulit, kain ulit. Ang merienda naman. Kaong tubig. Nabubusog ako nito. Ang tubig. Good morning sa mga YouTube users dyan, pasubscribe. ninety-five subscribers, patulong naman. Mapanood. Panoorin nyo ang YouTube ko. Thank you na, thank you. Nagte-thank you na ako kahit wala pa. <laughs> Dami ah. Mukbang, mukbang, mukbang ng saging. Yan. Alright. Di ba? Try natin. Ikot-ikutin natin yung saging na sabaw. Yes! Hi! Ayan. Oh. Hello! <laughs> Yan. Kain tayo ng saging. Saba. Good.
Yung pinakamataas kong view sa YouTube, ano siya, seven hundred views. The rest, puro ano na lang, apat, siyam, trenta, ganun lang siya sa baba. May ninety-five followers, subscribers ako. Kaya madalas na napaano sa ano ko YouTube, mga ano lang, thirty, fifteen, apat, din, wala kang twenty, siyam, yan madalas. Yung last ko na pag naka seven hundred ako, two years ago, yung ano, yung nagluto ako ng ano, um, yung laman loob ng isda, ginawa kong ginataan na laman loob ng isda. So two years na siya, naka seven hundred views. So nag ano rin ako kasi may ano siya, may sumisingit na ano tawag yun, ads, ads, may ads siya bago mag-play. Hindi ko alam bakit gano'n. Pero wala talaga akong ano dito, kita. Wala talagang kita. Kasi yung ano ko, tag ano nga lang, siyam, tatlo, apat, isang buwan na wala nanonood. Ay, wow. Ay, dito baka mag-viral to, baka may manood. Pa-like na lang din at subscribe. Baka mapadaan sa ano nyo, wall nyo. Thank you. Advance. Next na maubos ang pangalawa. Hanggang dalawa lang yata. Oh, tatlo lang. Busog na ako sa dalawa. Hmm? Hmm? Kumain saging. Minsan lang, pag minsan. Hmm, ito, ito. Last subo, Miss Darling. Thank you sa panonood. Pa-subscribe at pa-like na lang din. Okay na ako, masaya ako dyan. Gising na sila. Miss Darling na, bye-bye. Kainin ko na to last. Hmm. Bye-bye. Love you. Wahay.